Public Loves, Happy New Year sa ating lahat. So, flex ko lang po dito sa Whampoa, Hong Kong. Ang pinakamagandang tanawin dito. May naghuhuwis po siya arka. Diyan, Merry Merry talaga ang Christmas at Happy Happy ang New Year namin. Yan lang po ang aming mga andito, aming mga libangan tuwing holiday or aming Sunday off. So, this na naman ang gala ng mga kunyang kasi holiday. Ayan, di ba? Ang ganda. Ayan yung bahog barko dyan. Pero supermarket po yan sa loob. Siyempre, hindi din magpapahuli sa camera ang aking mga kaibigan. Ayan, super saya. Kala niya daw, nagpi-picture ako, so hindi niya alam nagpa-vlog ako. So, ayan, madaming tao, mga Happy Loves, kasi nga holiday, yung iba, nag-aabang dyan mamaya ng fireworks. So, ayan. Thank you so much for watching.